Kumusta mga ka-atletiko? Natapos man ang dream run ng Alas Pilipinas matapos na matalo sa Kazakhstan sa A V C Challenge Cup for Women ay hindi maikakaila na nakuha natin ng respeto ng ibang bansa dahil sa impressive performance ng mga Pinay volleyballs. Sino bang mag-aakala na sa maikling preparasyon ay makakatahi ng apat na panalo ang Alas Pilipinas kalaban ang mga bigating koponan mula Iran, Australia, Chinese Taipei at India? Sa naging mga laban nga ng Alas, halos lahat ay kuminang pero may limang talagang nagpakitang gilas at napansin kahit maging ng international community. Heto ang top five players ng Atletiko para sa A V C Challenge Cup. Number one, Angel Canino. Kahit rookie pa lang sa national team, pinatunayan ni Angel Canino na isa siya sa top spikers ng Pilipinas ngayon at sa mga susunod pang taon. Siya lang naman ang top scorer ng Alas Pilipinas na may sixty-four points kahit pa hindi siya naglaro kontra Chinese Taipei. Best scoring performance nga niya ay laban sa India kung saan kumana siya ng twenty-two points. Ito'y kahit pa nagkaroon ng adjustment sa role ni Canino dahil imbes na outside hitter ay nilagay siya as opposite hitter. Well, hindi naman ganon kalaki ang pinagbago ng role para kay Canino dahil nakapaglaro naman na ito dati sa nasabing posisyon at kita naman sa kanyang performance na talagang kahit saan siya ilagay ay mag-e-excel siya. Marami tuloy fans ang nag-aabang kung ano bang next para sa future ni Canino lalo pat kakatapos lang ng U A A P volleyball season. Number two, Dawn Macandili Catindig. Isa si Dawn Macandili Catindig sa pinakamahusay na libero sa Pilipinas at pinatunayan niya ito sa international stage. Nag-viral nga sa social media ang ilan sa kanyang mga dives at receive na kung normal na libero ay sure na mahihirapang kunin. Instrumental si Dawn sa apat na panalo ng Gilas dahil sa kanyang impressive na mga digs na nagpahirap sa mga kalabang spikers. Sa laban niya nila kontra Australia, sinabihan pa ng coach ang kanyang mga bata na iwasang pabagsakin ang bola sa libero. Ganyan ang effect ni Dawn sa kanyang mga nakakaharap na teams. Number three, Eya Laure. Siyempre, hindi rin mawawala ang Chery Tiggo star na si Eya Laure na naging consistent sa group rounds ng A V C Cup. Naging staple ng opensa si Eya dahil sa kanyang malulupit na attacks katandem ni Canino. Sa buong torneo so far ay nakarehistro siya ng fifty-two points. Nagkaroon lang siya ng off night laban sa Kazakhstan kung saan three points lang ang kanyang naiambag. Number four, Arah Panique. Speaking of semifinals laban sa Kazakhstan, may nakikitang silver lining para sa volleyball national team sa katauhan ni Arah Panique. Ang nineteen anyos na opposite hitter mula N U Lady Bulldogs ay pinakita ang kanyang lakas kontra sa thirtieth world ranked team matapos na pumuntos ito ng fourteen points para lusutan ang mga matatangkad na blockers ng Kazakhs. Late addition si Panique sa koponan matapos na mag-beg off si Alyssa Solomon at ma-injure si Casiey Dongallo. Kahit ganon ang sitwasyon ay pinakita ni Panique na deserve niyang mapasama sa national team. Number five, Jia Morado de Guzman. Well, wala nang introduction pa ang dapat ibigay para kay Jia.
Siya lang naman ang arguably best setter na naiproduce ng Pilipinas. On and off the court ay iba ang kanyang kumpiyansang naibibigay sa kanyang mga teammates. Siya ang perfect leader para sa Alas na binubuo ng mga veterano at bagitong manlalaro. Kahit sinong player ay nirerespeto si Jia, hindi lang dahil sa kanyang skill sa court, kundi kung paano rin niya tratuhin ang bawat kakampi niya. Kaya naman deserve niya ang spot para sa aming top five players na naglaro sa A V C Challenge Cup. May hindi ba kami naisama sa listahan mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.